Idol.
Oy. Hello, pre.
First time ko na makita.
First time? Baka ito na rin yung last time. <laughs> Hindi, tinitignan lang namin yung kondisyon ng ano, LRT.
Tapos ng taping namin.
Ha?
Taping kasi parang nagpe-freelance artist kasi ako.
Taping ng ano? Artista ka?
Hindi naman artista talaga, parang nagsisimula pa lang pero
Toppers, nag-artista pala to, si tropa. Nag-abroad ka na.
Oo. Tsaka uwi ko lang eh. Galing Bangkok. Ah, di na ako na masyado nakakapanood ng
Hmm? Wala ka naman papanoorin eh.
Hindi naman nag-upload yan eh.
Ano ba, pulis ka ba?
Hindi po si Ang sir. Si Man sir.
Seaman?
Ah, Marine ka din pala? Oo. Kuha rin ako ng requirements eh.
Hindi kayo magkakilala?
Ah, sabi.
Hindi.
Eh, ba't kayo magkasama?
Hindi ka nagkataon.
Para kayo magkasama eh.
<laughs>
Ilan taon ka nag-artista? Nag-isang taon pa lang?
Ano bang palabas to?
Eh, Encantadia!
Alis na ako sa linggo eh.
Ah, laro. O, ito pala, Marino din oh.
Marino ka din, sir?
Nagkakataon na.
Naghahanap pa man din kami na isasama sa Taiwan ngayon.
Lara na, nakabase na ako.
Hindi, galing ka ng Thailand eh. May passport ka?
Wala po.
Wala passport? Sayang.
Sayang.
Kyle, no? Kyle.
Opo, God bless, boss ko.
Ingat, ingat, Kyle. Ito si ate, oh, baka gusto nito, may passport.
Ang ina, nagbabantay yan eh. Nagbabantay lang kay ate yan. Bakit mo sasama sa ibang bansa yan? Nananahimik yan dito nagtatrabaho.
Thank you. Ay. Saan punta? Anong ginagawa mo rito?
Nag-a-apply po trabaho.
Anong trabaho na apply mo?
Wala pa nga po akong mahanap eh.
May ID ka ba? Passport?
Wala pa po. Pwede ba picture?
Sayang.
Pwede ba picture?
Tara.
Picture ka muna kaya.
Boss, ingat.
Pare.
Ano kaya? Pupulis kayo?